Mga kabalik, narinig na natin, ilalagay daw ng gobyerno sa blockchain ang lahat ng transaksyon. Maganda pakinggan, parang solusyon sa lahat ng daya. Pero teka, bago tayo mabighani sa salitang blockchain, kailangan nating itanong, sapat ba ito para hindi na manakawan ng bayan? Technically, ang blockchain ay isang distributed ledger. Para itong digital na aklat, bawat entry naka-timestamp, pinipirmahan at nakakadena para mahirap burahin o palitan. Ang lakas nito, transparency at audit trail. Pero mga kabalik, tandaan, ledger lang ito, hindi auditor, hindi judge, at lalong hindi quality inspector. Kung na-record ang isang laptop ng 250,000, blockchain itatala iyon ng tapat, pero hindi niya sasabihin kung overpriced. Kung ghost project, ghost pa rin ang laman ng ledger. Kung semento'y mahina o bakal ay substandard, blockchain hindi marunong magsuri ng kalidad. Ito ang tinatawag na oracle problem. Hindi makikita ng chain ang realidad. Nakaasa lang ito sa taong maglalagay ng data. Maganda ang transparency, hindi basta nabubura ang transaksyon at madaling masundan ang trail ng pera. Pero kung basura ang data na nilagay, blockchain lang ang mag-iingat ng basura. Kaya kailangan pa rin ang independent audit, citizen oversight at legal teeth para gumana. Ang tanong, number 1, sino ba ang gagawa at may hawak? Gobyerno lang ba o consortium kasama ang COA, BSP at unibersidad? Number 2, sino ang validators? Independent ba o iisang opisina lang? Number 3, may price check ba bago ilagay sa chain? Na-compare ba ang presyo sa market? Number 4, may quality check ba? May lab test at inspection report at naka-hash on chain? Number 5, sino ang nagbabantay ng susi? Multi-sig ba o isang tao lang ang pwedeng maglabas ng milyon-milyon? Number 6, legal teeth. On-chain records ba? Admissible sa korte? At may automatic sanction kapag may anomalya? Kung seryoso ang gobyerno, hindi sapat ang ledger. Kailangan ng independent validators para hindi sila-sila lang. Lab certificate and inspection na nakahash sa chain para mahuli ang substandard. Price benchmarking tools para makita agad ang overpricing. Citizen access para pwedeng silipin ng media at mamamayan. Enforcement mechanism kapag may mali, may kaso, hindi lang nakarecord. Kaya mga kabalik, klaro tayo, blockchain ay ledger, hindi magic wand. Hindi nito otomatikong titigil ang korupsyon. Ang tunay na sagot, teknolohiya plus tao plus batas.
Kung wala ang independent na bantay at enforcement, blockchain ay magiging high-tech notebook lang na nagtatala ng kalokohan. Kaya bago tayo pumalakpak, tanungin natin, blockchain ba ito para sa bayan o blockchain para sa mga politiko? Ano sa tingin nyo?